Punta na tayo. Tara, let's go.
Tara, let's go. Kaya yung may Q.
Ito, Q and Q.
Yeah.
Tatry ko lang sana.
Dito naman tayo sa damitan. Wala na video. Try ko nga ito.
Ano yan? Ang tawag dito, nangungupa siya.
Haba.
ten ninety-five. eleven plus V A T.
Six lang ha, ten dirhams. Seven nga.
ten. Ito yun, no? Sa baba man yan. Iba ka naman eh.
Ah.
Ayan.
Ito yung mga eleven.
Hmm.
Ayan na. Ganyan ang mahal ni Ate Lea. Grabe na ito. Ito pa.
Marami ka ng damit ah.
Marami ka ng pang ano, office, office ha.
Kaya lang sa two thousand.
Wala na ngayon eh.
Sa ganon-ganon, no? Yung, di ba?
Hagis.
<laughs>
Tsaka hindi sa paikot, ruleta naman sa akin madalas.
Roleta rin. Ako sa ganon eh. Galing ko makashoot eh.
Naalala. Ah, naalala ko bumili tayo ng ganito. Oh. Kala ko gumagana kasi sulit na rin.
Olsen. Magkano sa kanya?
Magkano dito? fifty-one? Magkano?
Magkano bili natin nun?
Parang ano yun, nasa fifty lang din eh.
Pareho lang pala eh.
Hmm. forty-nine pa nga yata yun.
Titingnan ko dun. Bag!
Mura lang tsinelas dito, si.
May four nga eh.
O, saan?
Ayan o, four ladies slipper.
Ganda.
Diba? Oh, pwede nang pambasa-basa. Ay, ang cute nito oh.
Gusto ko to green. O, hawak ko na.
Kaya nga, sabi mo nga eh.
Ang dami naman dyan. Ano ka ba yan, oh?
Alam ko. Sabi ko lang ang cute niyan. Bakit ba?
Ito na lang kunin ko. fifty-seven lang.
Ito. Ito. Alam mo naman ako. Ano meron?
Kahit ka naman.
Ano meron? Nagagalit sila.
Nag-aaway sila, siyempre.
Limang piso.
Lolo daw. Post na.
Nasaan sa akin dyan?
May bila.
Oh, Lotus, Lotus. Ah, Lotus, Lotus. Naku, wala yung digestive ko rito.
Hindi, kanina dun meron digestive.
Ayun o, digestive light.
Hindi, iba yung binibili ko sa Grand Emirates, yun lang.
Ito, digestive light.
Yung zero sugar.
Ito, the original.
Wala, kulay yellow. Wala, ubos pa naman na yung ano ko.
Yan yung sa atin eh.
Walang lotus.
Wala.
Wala kasi doon lang yun sa mga mayayaman, pang mayaman. Bueno, Kinder Bueno.
Marami pa nga silang Kinder Bueno.
Ito naman yung loob ng ano, Wearmart. This where. Ito naman sa baba, ano naman tong nine ninety-nine? Water jug. Ay! Ito pala oh.
Ako, babasagin naman.
Ayun lang. Ito, isang set oh.
Pero,
seven pieces non-stick, ninety-four.
ito yung binili sa, binili ko kay Ate Emilia.
Magkano?
Siyempre, binigay niya sa akin ng ganyan eh.
Ano tong Irish glass, te?
Ang ganda nito.
Itong ganda oh, Irish glass. Glass. Okay, your smoke.
Cute no, parang kandila lang.
Uy, bili ka na. one nine two lang, two.
Player.
Ceramic bowl. Naman, ito naman sa Wearmart.
Fashion.
Ay, Greenhouse.
Greenhouse last.
Greenhouse, last destination. Kainan na na. Tara na!
Meron pa dun na Raha.
Bumibili sila ng racket. Parang ang bigat naman ng akin.
Raha. Raha, nakita ng lahat.
Ellen, bakit parang ang bigat ng akin?
Sumasakit na nga ulo mo. Gusto mo pa?
Kayo ang sabi ko, hindi ako.
Ayun pa, Ground Outlet.
Ganun din. O, iiwan ka?
Grand Outlet.
Oo.
Ah, pag masakit ang ulo niya yun, may hospital oh. <laughs> Kompleto nga eh.
Asan?
Ay, ayan oh, iwan ka lang sa hospital.
Saan?
Hospital. Yan ata yung ano eh. Ano nga sabi nung ano? Hospital, di ba? Yung sa Mamas, Mamas Lamesa. Hamdan din yun eh. Hamdan to eh.
Oh, meron pa. May
Oh, tawid, tawid.
Pagkain yata mabigat eh.
Yung pagkain pala yung nagpabigat. <laughs> Stop, look, and listen.
Ha?
Uy.
Seven?
Ay, yung palitaw magkano? Siyete rin siguro sasabihin. Ayoko na kumain ng kanin kasi may pagkain mamaya eh, may ulam.
Ha?
Ulam, tas may pansit pa.
Kaya nga, meron.
Ayan, kumakain na siya. Kakape pa.
Ano?
Salamat. Saan tayo dito?
Uy, may ano pa?
Pinoy, Pinoy restaurant.
Ano tawag daw dito? Philippines.
Philippine restaurant pala.
Uy, ang cute, may cornflakes pa. Ang galing. Parang may, may pinya pa.
Talaga? Ang galing.
Uy, ang galing-galing oh. May pinya.
Nag, nagkuha-kuha na naman ako ng mga pang-stock ko. Kasi 'di ba sabi niyo pag ano, nawawala na to.
Ano Ano yun?
Ano naman, pagkano?
Ano yung nawawala,
Di ba?
Eh kung sa two thousand twenty-five pa ako
Len?
Kanina nga meron naghahanap dun eh.
mamimili, eh di wala.
Kasi sinabi ko
Churaro! Dito na naman. Ay, ang cute niya, oh. Oh, diba? Laki ng mata.
Wow, koala. Oh, ate, bili na lang kami. Grand Emirates.
Again and again.
Grand Emirates. Walang katapusan ng Grand Emirates na to. Tapos pwede natin lakarin ito, di ba, pauwi?
Saan dito kami sasakay? Uh, Emirates. Mga basang sisiw. Last destination. Oh, lagi ka na lang syempre ka ano.
Extra.
<laughs> Extra. Oh, uwi na. Dami namin napuntahan. No, iika-ika ka na. <laughs> Mabigat ba? O, ba't parang dumami yung ano, bitbitin mo, te? Kanina isang bag lang yan, ah.
See, for Al Wahda Mall, a lot of people going to Al Wahda Mall.
Ay, ganda.
Why going Al Wahda Mall? What?
Finish Al Wahda Mall.
Finish, huh?
Yeah, going back home.
<laughs>
May tribal din pala dito.
La Quinta, nawala yung nar. Dapat niya Quinta na.
Kabayan from here, from Manila, Mindanao, besides Luzon.
La Quinta Nar. By Wyndham.
Manila.
Manila, all from Manila or all from Mindanao?
Hello, Metro Manila kasi.
All.
All from Manila?
Manila.
Manila. Now here a lot of business Manila people.
Mm.
Where the you see there Metro Manila supermarket.
Mm. Mm.
Mm, Metro Manila.
Metro Manila Supermarket. Doon lang yung sa Hamdan.
Before one Panaderia here in Al Falah Street, mm. but now a lot of branches Panaderia.
Meron din pala dito, Metro Manila.
Jale- Jalebi one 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 branch.
Sa Hamdan meron din.
Oo.
Jalebi one branch, but now Jalebi a lot of branches.
A lot of branch.
Mm.
Before two three kabayan here, but now a lot of kabayan. Half half kabayan, half kabayan here, half in Philippines.
Nagrereklamo ka ba? <laughs>
Sabi mo pati yung bagyo nandito na rin. <laughs>
Yeah, also the spa.
Before, it's not raining here. Now, it's raining. Oh, natawa siya, di ba?
Because, because of kabayan.
Yeah, kabayan bring here, flood here.
<laughs> Kabayan. Sabi na nga ba eh, sasabihin mo, kabayan, bring here the ulan.
Yeah, kabayan bring here, flood kabayan.
<laughs>
Kabayan coming, flood coming.
Kabayan coming, flood coming.
Is coming vacation. Your enjoyment to in Dubai, in Manila, besides.
Pero si Adam, di ko alam kung ano. Wala pa sinasabi sa akin.
Eh, ba't sila pa talaga?
Sabi ni Abel. Tinanong ko siya kung ano, anong oras uwi nila. Kasi Adam wala, <laughs> hindi man nag-ano.
Uwi na, uwi na. Here is Popeyes to Soilarma. Here. Look to the right and straight, straight.
Tapos ano? Diretso?
Diretso.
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 Diretso, diretso.
Diretso pa.
Yes, diretso pa hanggang sa mabunggo ka.
Hanggang sa dulo.
<laughs> Konti lang pala.
Yung kanila, dami niya na.
Diretso, diretso.
Pag ano ng coffee, tsaka ng
Right.
right and straight.
And then straight, straight until the flower.
Bougainvillea flower.
Straight, straight.
Oh, stop here, please.
That, that flower. So,
Here. Thank you. Oh, ang bibidyohan natin ang mga bumababa.
Sa likod.